You can have fruit salad. You can have pineapple juice na dinadagdagan ng maraming yelo. And then you can make pansit.
Oh, Carmina, ikaw, sa pagbabudget mo, kasya ba?
Hindi talaga. Sorry ah. No, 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 ano, no, no, no. I think it really depends sa pamilya, kung gaano kalaki yung pamil- pamilya, kung anong gusto nyong ihain sa Noche Buena. Pero kung talagang pagkakasya at wala talagang choice, feeling ko naman kasya. Pero, kunyari, um, spaghetti mo, wala ka na, wag ka na mag-ambisyon, may giniling ka. Siyempre, noodles na lang yun, tsaka tomato sauce. Kung meron ka pang mabiben, ma- ma- mabibiling cheese na mura-mura, na feeling ko naka-itemize yata yung cheese na meron. Pwede naman, pero wag ka nang mag gumawa ng may gri- ano yung giniling. Tapos yung fruit salad mo, syempre, as much as fruit cocktail, gusto mo maglagay ng pineapple tidbits, eh hindi mo na magagawa yon.
<laughs> Tama.
Doon ka na lang sa fruit cocktail at saka siguro isang Nestle cream, ay, may brand. At, at, at isang cream, huwag ka na maglagay ng condensed milk.
<laughs> Correct.
So, di ba tayo, kapag may, kapag gusto, gagawa ng paraan. Di ba tayo mga Pinoy, maabilidad tayo. Pero realistically, for me, if you ask me, challenging, hindi talaga kasya yung five hundred.
Challenging na yon, oo.
Maybe nung nineteen ninety-three, kasya.
Correct. Charlie, ikaw, kasya ba yun sa inyo?
May
May sisingit lang daw siya.
Ay, sorry, sorry, Z.
Yeah, uh, sorry ah. No, because everyone's missing the point. The point is Noche Buena. Noche Buena is not, uh, it's a feast. So kung maka second rice ka, tatlong rice, habang nakikipagkwentuhan ka, that's not a day or a night of nagtitipid.
Ah.
It's a feast for everyone. So kahit ako mag-isa, gusto ko maka-hamburger ng tatlo or apat. Because it's a Noche Buena. So we have to take that, we have to consider that event na once a year lang nangyayari. Pwede ba naman may fiesta ka, nagtipid ka? Di ba fiesta sa mga ano, magarbo? So let's go to that uh, detailed event muna bago tayo sa five hundred.
Tama.
So yun lang po ang additional ko dyan.
I like that, like that. Feast nga naman yun talaga. Charlie, kayo.
Ako, honestly, feeling ko din hindi kasya yung five hundred. Kasi sa totoo lang, sa isang araw, ang hirap na pagkasyahin ng five hundred.
Oo.
Oo. Actually, kahit oo, kahit sa dalawang tao, ang hirap na pagkasyahin na makapuno ka ng tatlong meal a day sa five hundred.
More, more so sa Noche Buena, no?
So, syempre, tulad ng sinabi po nila na ang Noche Buena gathering yan, dun lang kayo magsasama-sama. So, at least man lang enough sana yung food para sa lahat. So, ang hirap po ng five hundred.
Pero gaya nga ng sabi ni Mina, ang mga Pinoy, maabilidad, maparaan, madiskarte.
Paraan, yes. Oo. So, pandesal na lang.
Hindi...
Kasi baka, baka pwedeng instead of ground, ground beef or ground pork, baka pwede tuna na lang. Or iba, I don't know, maabilidad natin, kaya natin.
Oo.
At saka feeling ko hindi tayo magsistick sa five hundred.
Correct. May mantika?
May manti, kailangan may mantika.
Ayun.
Ay, depende. Cooking oil.
Cooking oil! Cooking oil. Kelvin, ikaw, sa tingin mo?
Yun, ah, Sa totoo lang talaga ako, sa bata pa lang ako, kasama na ako sa palengke, ganyan. So aware ako.
Ah.
So sa, sa akin kasi iba-ibang lugar, iba-ibang presyo din ng bilihin.
Totoo.
So, kung makakabili ka ng mga ganyan, yung mga rekados, yung mga pansahog, kahit pa sabihin mong maliit na portion.